Hello mga angkol. Pinagpalang gabi, minamalas. Sinagi ako ng trucking dito sa C-Box. Rolling metal, ship out daw dito. Siya naman mabante ng pagpasok ko dito sa C-Box, mga abante siya. Tapos binangga pa yung truck ko. Tapos tinanong ko siya, ba't ka abante? Sabi, nalilito daw siya sa akin. Kagago yung manong na yun. Pero ang lalim ng iniisip niya. Hindi ko na lang siya siningil. Nabasag yung side mirror niya sa akin, hindi lang. Ginasgasan lang yun yung big boss ko. Kaso lang sinisi, shout out dito sa gwardiya ng C-Box kasi sinisi talaga sa akin. Dahil ship out daw yung truck dito. Ano magkaalam ship out dito yung truck? Eh, yung truck ang bumangga sa akin eh. Maraming salamat mga
Alright. He say all he wants is the wickedest. Turn off the eye for the wickedest. A gal out the road, find them on the man, but she like not I lock me down, take a little like one. But can change my name, so me now want no man. Him come for the prison, I get from man. If he